Ano man yung mga limit sa
At ngayon mga moms, ilalagay na natin itong munggo. Oh. Ito.
Tapos, eto pa dito.
At ito madumi kasi siya eh, so tatapon muna natin ito.
Kailangan talagang walisin namin yung mga ano dito, down-down kasi ayan. Ano siya ng down sa ilalim. So, habang si Oyong ay magluluto siya ng munggo,
Munggo. Ay,
papalambot.
papalambot ng buto. Ah, buto?
Buto, munggo.
<laughs> Munggo pala.
So, tayo naman ay magwawalis-walis.
Oo. May posporo ba dyan, ma?
Sa daw uyong hala.
Sige lang, una na taon-taon.
Ay, ipakwa naman niya pa.
Ipaapoy ko naman niya.
Ay, ayun pala eh.
Alin?
Hinahanap ko yung stand ko ba? Akin ba yun? Parang.
So ngayon mga mamsi, mag-ano muna tayo, magpapaapoy muna tayo.
Ha? Ma'am rin sa'yo?
Ay, hindi wala. <laughs> Hindi, magpapaapoy lang pala tayo ngayon. Kasi magpapa
Papadingas. Dingas. Ah, tama. Apoy din pwede na.
dinga, so apoy nga. So ipakita mo itong iapoy natin, manghirap lang magpaapoy dito.
So, ang gamit niya sa pampadingas ay yung plastic cup.
Plastic ito.
Na. Hello, basher ka talaga dyan.
Tapos
Ikaw ha.
na-off na-off yung ano natin.
Magsusunog ka ha. <laughs> Ah, namatay.
Ay, namatay. Ito, ang hirap pala magpaapoy.
Ano ang lulutuin mo ngayon?
Magmumunggo tayo.
Wow. Dahil today is
Saturday.
<laughs> Friday daw.
Friday lang daw. Iba-iba kasi eh.
Hanggang ngayon wala pang kumuha.
Ha?
<laughs> Bakit? So ayun, ayan guys, kasama natin si Diva ngayon magluto.
Ha?
Yes. So, si Oyong ang bahala sa...
Kasi si Diva kasi magaling magluto talaga.
Sabi ng kahoy, wow, mabaho.
<laughs> Hindi, ikaw sa munggo.
Sabi ko, magaling si Diva magluto.
Ha?
Dapat magdingas ka rin ng isa pa kasi dun, dito ka magpiprito oh, sa kabila. Tapos ako na lang magagayat ng mga ingredients.
Ha?
Pero may request ako
Ano?
Ano?
para kay Diva, okay lang ba?
Ano?
Kailangan may tungtungan kasi mataas yung...
Nakahihil ako, ewan ko sa iba.
<laughs> O, pwede naman tumungkod.
Tagal naman yan. Nung oras na.
First time ko kasi
Ang tagal pa ng munggo ma ano.
First time gumamit ng kahoy?
Ano ng kahoy kasi sanay kasi ko sa gasol.
Ah, pag hinampas ko yung gas, pag hinampas ko yung gasol sa'yo,
Sabay kasi gasol eh.
Saan mo in-order ang gasol mo?
tingnan mo.
Ha?
Saan mo
In-order namin dun sa Australia lang naman yun.
Ha?
Australia.
Australia naman namin yung gasol.
See?
Australia, tas anong uulamin nyo?
Ginamos.
Ano ang kapital ng Australia?
You?
Ayo!
You agad.
Ang pangit mo kausap.
You! Yun pala. Kasi hindi alam yun na lang agad. So ito, ilalagay na natin sa may apoy na tayo.
Wala akong nakikitang apoy.
Parang walang apoy.
<laughs> Wala taklo ba na para dali mo humok.
Salamat.
Ay, si Diva ga.
Ay!
Nada.
Ay!
Wala ito sa isda.
Pangbutos ka.
Loko.
So yung pag-check.
Then, ang sabi na rin natin ang dahon ng malunggay.
Practice na mo bo?
Sayang, oh.
Kuha ninyo.
Ayan. Then, pwede na natin
Gwapa bang delikado? Pwede kampun sa imo yung?
Duma duma.
Matabang. Kasi lang kasi. Kaya baho, bulad. Ang lasa. Ang amoy niya.
Natural lang ang tao eh. Pareha mo bitaw mining kuwan?
Ano yung nana usay na?
Oo.
Lagi lay.
Delikado bitaw sa mga itom na bitaw.
Pa-check up na lay.
Nanggawas na?
Katong bata sa rape nila.
Wala nga basa.
Di ba nalagaw may kaya mo nagliliwas luto.
Magluto gid ko dali na nakita na ako.
Ikaw na lami mo kung timpla.
Ano yung nabilin? Ha?
Mura, gamay siguro.
Tuloy ito ha? O ba?
Apa na sa kaldero dyan?
Ito.
Eh!
Oo, Jella.
Ipakalit. Maligo lang sa labi.
Jella. May nagbabalik!
Parang magbayad mo sila entrance.
Hindi ko sila, 50.
The pool ba?
Pila lang kabugday.
Unom.
May nagbabalik.
Hello! Mga unta, ako mo gini akong paborito nga food.
Kuan mo yan na.
Huwag kay tao ay.
By Rayo.
Nana sa oh.
Oo.
Pila mo bisag 50 di mo talaga abot.
Pero sila ba?
Lalo sila manaa.
Ano sila mga liman?
Walang kay kami.
Jella, ang sa kanya?
Ako pala. Dati ba? Kaya tulog na. Wala na lang.
Wala na katumilan.
Buo man eh. Ano bang yawa? Na. 11 minutes.
Ito na lagay mo dyan.
Airdrop. Ay, airdrop. 15.
Ngayon na po kami kakain, guys. Nandito na yung mga kabayan ko ngayon.
Kain.
Tapos na kami sila.
Dili na, kung kay naman sa diri.
Iba naman ang bukas na Yaya! Nandito na si Sisi.
Ano pa po, sir? Ay, ma'am.
Yan si Ria nag-makeup.
Wala ba? Wala tubig karon.
Ito, tubig.
Imo lang ba? Private water man kaya.
Nag-reporter ko, Jel.
Ano ba tubig dito? Wala tubig tadi.
Kain. Kain ka.
Kain.
Ito paborito ni Jella.
Ano ka ginamo? Ano ka ginamo sa dyan?
Ginamos.
Ha?
Paborito ni Jella.
Abo na ba?
Yan yung hindi mawawala sa kanya.
Yeah.
Kapila naman ang ginamos sa inyong pagawa.
Ano may ginawa sa kanya kami na ako pag ginawa.
Labay. Ito naglabay.
Kabalo.
Ito lang kayo.
Hindi labo sa
Nami ba butangan sa lemon?
Mapamagi na ita.
Hindi naman siguro na ibalik-balik ni Luto.
Kada kong blush on 10.
Hey.
May messenger ba?
Sige rin na.
CCTV ka ang tawag.
Ha?
CCTV.
Dahil may video si Kwan ba? Tulog ko gabi eh.
Kuan ba?
Ay ko kalaag gabi.
Kanang na video.
Eh? Ano yun?
Mala ka diya.
Ayaw kay magkaan sa kamera.
Ito, nabasa ba yung kuya? Lumay ako.
Eh?
Masag na sa mga.
Ah!
Ang Vietnam ba? Mura po babae ba? Hmm? Colombia man ang nagkano karon.